Ito naman mga kapareng, ang pangatlong video natin. Parang nagkakaroon ng Google Meet sila, oy, Stephen Curry, oh, teka. <laughs> Ano ginagawa ni Stephen Curry dito? Okay, pagmasdang maigi ah. Bakit andito Stephen Curry? <laughs> Ginagawa ng Steph dito? So may pinag-uusapan sila at maya-maya, okay, pagmasdang maigi. Okay, pagmasdang maigi ang background ng dalawang to, yung si J-Rob at si Chris D. Wait, teka, parang may napansin yata. Oh, may nakita akong dumaan. May nakita akong dumaan sa likod ni Chris D ah.